Mga tema ng pagkatao at tauhan. Tatlo. Kabaitan at empatiya. Marunong magmalasakit sa iba at mag-isip ayon sa pananaw ng ibang tao. Dahon ng zebra at giraffe. Mainit ang araw sa malawak na damuhan. Tumakbo si Zara ang zebra malapit sa matataas na puno. Nakita niya ang maraming hayop na nagpapahinga sa lilim. Ngunit isang hayop ang nakatayong mag-isa, mukhang malungkot. Si Gio ang giraffe, matangkad ngunit tahimik. Nakayuko ang kanyang ulo, puno ng luha ang mga mata. Lumapit si Zara at nagtanong, "At ko, anong problema, at ko?" Napabuntong hininga si Gio, "At ko, I am very hungry today, at ko." Tumingala si Zara sa matataas na berdeng dahon. Puno ang mga puno, nagniningning sa ilalim ng araw. Ngunit nasaktan ang binti ni Gio, at napahiga siya. Hindi na niya maabot ang mga dahon. Nalungkot si Zara para sa matayog niyang kaibigan. Nag-isip siya ng mabuti, ngunit napakaliit niya. Hindi makaakyat sa puno ang maiksi niyang binti. Hindi maabot ng kanyang bibig ang mga sanga. Gayunpaman, hindi sumuko si Zara. Gusto niyang tulungan si Gio na gumaan ang pakiramdam. Tinawag niya ang kanyang mga kaibigan sa kabilang field. At ko, halika nga dito. Kailangan ni Gio ng tulong natin, at ko. Dumating ang mga unggoy at umindayog ng mahahabang braso. Hinila nila ang isang sanga pababa, sapat lang. Ngunit napakataas pa rin nito para kay Gio. Nagpasalamat si Zara sa kanila at nag-isip pa. Pagkatapos ay dumating ang mga elepante na may mabibigat na hakbang. Itinulak nila ang kanilang mga putot sa puno. Ang sanga ay yumuko pababa sa lupa. Ngumiti si Zara, at ko, oo, gagana ito ngayon, at ko.
Nagtulungan si Zara, mga unggoy, at mga elepante. Unti-unting bumaba ang malaking sanga. Sa wakas, dumampi ang berdeng dahon sa ilong ni Gio. Ibinuka niya ang kanyang bibig at masayang kumain. Ang mga mata ni Gio ay kumikinang sa tuwa at ginhawa. At ko, salamat, Zara, sa sobrang pag-aalaga mo. At salamat, mga kaibigan, sa pagtulong sa akin na kumain, at ko. Nagtawanan ang lahat at nakaramdam ng init sa loob. Noong araw na iyon, may natutunan si Zara. Ang kabaitan ay hindi tungkol sa laki o lakas. Ito ay tungkol sa pagtingin sa pangangailangan ng isang kaibigan. Magkasama, ang mga puso ay maaaring gumawa ng mga himala.